Wow, sa inyo guys, tayo mo nagbabalik sa for this video. Tayo na naman ang ating pagsasaluhan. So, pasensya na guys, kung hindi tayo nakapag-vlog ng, ng ilang taon, mga thirteen days yata, two weeks. So guys, so guys, ngayon is lilibot-libot lang tayo and then pupunta din tayo sa bahay. Wait lang. So guys, tara. Basta tayo. So guys, kita nyo naman, dilim na. So guys, dito tayo. Pupunta tayo ngayon sa ang dilim guys. Nakita niyo ako. Hello.
Kuya!
So guys, ayun na guys ah.
Kuya! Ayaw!
Ayun na guys.
Picture mo yung araw, kuya! Kuya, picture mo yung araw! Yung araw! Picture ko yung araw!
Ayun na guys. Kung nakikita niyo ako guys, nandito ako. Hello. Guys, nakita niyo ba ako? Ayun ako guys oh. So guys, balik tayo dun tara. Uy, takbo! So guys. So guys, kita niyo naman. Oh. Guys, tutulog muna ako.
Kuya, mukha ko na lang gumagamit nun. Sabi mo na,
Uh, guys, tulog ba ako? What the frick?
Sabi niya.
Ah. So guys, yung paggagawa nga pala ng taas is eto guys oh. Ito guys oh, yung yan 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 yan, yan, taas. Dito simula dito guys oh. Dito sa taas, hanggang dito. Abot yan guys. Yan, hanggang dyan guys oh. Dito, dito sa may dulo. Ayan, sa may dulo, dito sa kabila. So, bu bukas guys, magbablog ako. Panoodin yun. Yung gagawa na si Papa ng taas. So guys, so guys, ang gagawin naman natin is, is wala. <laughs> Kasi wala tayong makontent na kung ano-ano. And then may M L nga pala tayo. So, ay, so ayoko mag-vlog ng M L guys. Ang gusto ko lang is ma, ma, ma makausap kayo kasi guys, ilang araw din tayo hindi nakapag-vlog, di ba? Kaya alam mo naman. So guys, ano? So guys, mag-abang-abang na kayo. Dahil ayan, soon, yung taas na yan, magkakataas na yan. Maghintay lang kayo.
Ulo, ulo, ulo,
Shiyong. So guys, pagbilang kong tatlo, pupunta na tayo doon sa may labas.
ulo, ulo, wala niyan.
In three, two, one.
Baliw yan.
So guys, tayo tayo sa taas for this video.
Guys, tatapat ko ito na. Dulo, sa dulo. Shit, guys, oh. Nakikita nyo guys. Okay, okay. So guys, tara. Bye. Guys, and three, two, one, tayo ay matutulog na. Uh, guys. Ayan ako pala, dito yung tulog. Anong oras na? Six! What the freak? Oh, guys. Bangon tayo. Babangon tayo. Susulong tayo. So guys, papakita ko sa inyo yung card ko. And then, ito siya guys, oh. Matataas grades ko. Ako kasi guys, grade five na. So, kuhain na natin. Tara guys. Pakita ko sa inyo ang aking munting card. Ito yung card ko, grade five mismo. Ayan guys, oh. Prince Earl Kuja. So, ayan na. Buksan natin siya guys. Wait lang guys, at tignan muna. Ah, guys, kung ano nyo. Grade five yan guys, oh. Braille. Braille guys. Teacher ko si Mama Rowena. O, yan lang guys. Guys. four eighty guys, oh. Guys, kikita nyo ba yan guys? Guys, nakikita nyo ba yan guys? eighty, eighty. Aba, matalino. Ah, so sa edukasyon sa pagpapakatao, eighty tayo. MAPE, eighty-six. P E, eighty-two. four eighty guys, oh. So, yun lang guys. Paalam. At wait lang nga pala guys. Wag na wag kayong, wag na wag kayong tutulad sa kaibigan ko na nadapa. Dahil sa balon. Pagtalon niya guys sa balon guys. <laughs> Shit sa balon guys. Ba't na na-rescue? So yun lang guys. Bye-bye.